Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat mga katadtad. Welcome back to my channel, no? Eh, yung dito nga mga katadtad ay medyo paos pa nga ako sa araw na ito. At ngayon lang tayo nakapaggawa ng video mga katadtad, gawa ng nasira nga ang ating cellphone. At lahat burado mga katadtad. Ngayong uh, limot ko lahat. Kaya ito, panibagong intro tayo, panibago lahat. Talagang panibago lahat mga katadtad. At ito ang bago nating video sa araw na ito, no mga katadtad. At matagal-tagal nga rin tayo, halos isang linggo rin tayo bago nagka-cellphone uli. Na aksidente kasi talaga mga katadtad, yung cellphone natin na nasira, kaya yun, ganito ang nangyari. At ito lang mga katadtad, no, panibagong vlog tayo at ito na naman tayo sa ating meat shop. At dito nga mga katadtad ay nag-uumpisa na ako magkalas ng ating baboy paninda. At tayo nga ay mag-umpisa na naman ng tinda. At ito mga katadtad, medyo paos pa ang inyong katadtad, no. At kung bago lang kayo sa aking channel, no mga katadtad, ay mag-subscribe kayo para updated pa kayo sa ating masusunod pa mga videos na ating mga ginagawa dito sa meat shop. Ah, kakaibang diskarte tindero o gawain bilang isang tindero mga katadtad. At para naman dyan sa ating mga silent viewers, no, ayan, shoutout po sa inyong lahat and salamat sa inyong so, walang sawang panonood o walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking mga munting videos na aking ina-upload dito sa ating munting channel na mga kagaya na lang nito. Ayan, salamat po and sana panoorin nyo na ito hanggang dulo at naway magustuhan nyo naman ang video nito. Ayan, salamat po and God bless us all.
Dito nga wala mga katadtad, no, ay diretsong boneless na tayo o diretsyo tanggal na tayo ng bias paypay para nang sa ganon ay nakaready na tayo pagdating ng mga customer. At bago nga natin isabit yan ay siguradong malinis na para pagdating ng customer ay nakahanda na yung ating ibibigay sa kanila at hindi na tayo maglilinis. Ayan mga katadtad, no, para sa mga bagong butcher dyan, ayan para sa inyo na naman ang diskarting ibabahagi ko sa inyo sa araw na ito. Kaya tara, let's go!
Tiga na yan, liempo.
Ay, yun pala.
Pinakadulo ng liempo.
Pag ganyan, magkano yan?
two eighty.
Mahal ang liempo. Ito na lang sana.
Yan.
Isa lang. Ilang para dun sa anak ko. Punta dyan yung anak ko eh. Yung bako. Tapos, hindi nga dapat sa seventeen.
Tumas na yun.
Mm. Isa lang.
Pili ka, May. May, pili ka na lang.
Ilagay kasi ang
Ha?
nakalagay yung laman. Ang taba.
Pili
Laman, doy, laman.
Pili lang.
Isa.
Kasi ito.
Eh. Wala sa kanya kaya.
Ah.
Sa pilo nito. Wala pa.
Good morning, good morning mga katadtad. Ano, welcome back to my channel. Another day. Panibagong vlog tayo mga katadtad. At ito ang ating bagong vlog lang mga katadtad. Gawa ng ano, uh, medyo tinamaan tayo ng virus. At ayan nga mga katadtad, no, uh, medyo pause pa tayo dito. Ayan, mga paninda pala natin sa araw na ito, no. Ayan, uh, lubos tayo nagpapasalamat na naman sa ating mga sulit kasuki. At maaga tayo kayo ng dinumog, hindi nga lang natin nakuha na ng video mga katadtad. Kaya yan.
Ano na?
Sa isang idlap lang mga katadtad, yan na lang ang ating laman, no. Ayan, hindi pa nga lang nasa ayos mga katadtad kasi gagaling lang ng customer.
five nine nine daw po ito.
Ayan, ayan ang ating sulit kasuki na Ilongga.
Ang dipungal, ay nak, ay ang grabe talagang gaganda nito ah.
Oh, ayan. Oh, di ba? Nang ganda-ganda ng paninda natin. Pati customer maganda talaga.
Talaga naman, oo.
Mm, ayan.
Ano itong pangalo ko sa ano?
Ayan, yung mga panghalo talaga yan. Number one yan. Ayan, tututukan natin ang camera, yung mga panghalo talaga yan.
Ayos ka talaga.
Ayan, mga sulit kasuki natin. Ayan, yan po ang target ng ating sulit kasuking Ilongga. Ayan.
Ito, ito, lang. Yan, isa lang.
Gulay gid tayo, gulay.
Hotdog na
one twenty-five te.
Dalawa lang daw. Ala, grabe.
Gulay gid.
ma malaki?
Malaki? O, bukas na lang ko lang po.
Oh, iwain ko na gulay te.
Ako na.
Ako na magandang iwa ko te.
Yan. Ito, kunin mo natin pang ano, pang ano.
Ano? Ayan o, gulay.
Ay, ilagay sa ano, sa, sa sitaw. Ako na lang nga.
Ay, ah, ako na, magandang hiwa te.
Laki, ay, wag kayo ko yung maliit.
Ganito.
Yan.
Ah, hindi mo kasi agad sinasabi. Jesus.
Uy, po, isang daan lang.
Kaya mo na yun, pero kulang ka na ng thirty.
Ay, twenty-five yung isa lang kayo magpapagiling ako. Ay, bukas.
Ah, ano, lugarisa.
Bukas na ako kukuha. Bukas na para bayaran ko.
Ah. O, ayan na. Ganda ngayon. Minsan lang gumanda yan. O, pwede na bukas. Ano, pwede naman lang.
Huwag na bukas na ako kukuha. Wala nga akong bayad.
So, ayan mga tatanong, ay talagang paus-paus pa tayo mga tatad. Gawa ng ano, siguro sa ano, no, uh, init. Tapos sabay inom ng malamig na tubig. Kaya ayan, na resulta.
Ano nangyari?
Medyo nagka-virus tayo mga tatad.
Dalan?
Ganun pa man mga tatad, muling nagbabalikan yung katadtad at muli na naman nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa ninyong panagsuporta, no, o walang sawa ninyong panonood o pagsubaybay sa ating mga videos na ating ina-upload dito sa ating munting channel.
three seven forty-five.
Ayan. So mga tatad, sa mapagpalang araw ng mga katinala to. And God bless us all. And um, mga tatad, hanggang dito na lang uli ang ating video sa araw na ito.
Ano to balance si?
Yan, pinasilip ko na naman sa inyo ang mga diskarte natin sa pagtitinda.
Ano to? Kinuha yung three hundred nine.
Ayan mga tatad, bye-bye!